Tiguang naman ko sir, dili naman jud ingon nga matag anak ko makaabot pa ko sila pa silang pagpanarbaho. Sila na lang sir kay ang ilang mga ginikanan mura man og wala gyud pagkuan sa ila.
Mao gina.
Gyud mag-antos gyud ko sa ila.
Mapagpalang araw sa ating lahat mga kabro. Balikan po natin ang maglola po kung naalala po nyo sa ating mga upload uh, na isang lola. Uh, inalagaan po niya ang kanyang pitong mga apo po na walang uh, magulang. So puntahan po natin, meron po nagpaabot. Maraming salamat po sa G T M of Niagara Falls, Canada at sa ating anonymous sponsor. So, dyan po sa taas yung bahay nila. Sana hindi sila umalis ngayon. So, grabe yung ano nila dito, badaan. Masukal. So, shout out nga pala Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Atinida sa ating shout out. Steven, Melbourne, Australia, Sir Jeff Ramyoki. Shout out po sa inyo mga sir. So, akyat pa tayo. Ayan, so may usok. Siguro hindi pa sila nakaalis. Kasi kahapon, uh, pumunta tayo dito, wala po sila dito. Si nanay ay nag-deliver po ng uh, basura at ang mga apo niya ay nag-aral. Ay, buntag, day! Nalagi kahoy.
Kailahan?
Ah, dalon sa eskwelahan ay?
Hmm. Kuan ko na sila maglugaw.
Ah. Mm, mayo kay wa pa kagikan sila.
Palagi.
Naabtan ako. Asa day mo, nay?
Kani kani sir.
Itong niari ko diri wala mo itong kahapon.
Ah, kuan man ko ato sir nang kuan ko basura.
Ah, nagdili.
Masura ko sir.
Ano masura ka?
Kana eh, papakoy hakot dito.
Ah, mao na imong kuha nay. Hmm.
Pang
So nakahalin jud nay, pila po di mong halin sa basura nay?
Kus gamay ra man taon sir, ay mamalangganig na singkwenta <laughs> sir. Kay binonitro gyud siya. Mga singkwenta naman, singkwenta ra to sir nya karon ako na ibaligya.
singkwenta ra imong halin. Hmm.
Amahan pura buhay na ko pilay halin.
Hmm, imong apo, eskwela na sila.
Sila na sir.
Hmm.
Dada na inyong ba? Inyong kahoy dada na inyong kahoy.
Eskwela na to. Isa ka tingala na niya.
Ay sanil sir.
Bless. Ha?
Ay sanil.
Hmm, nana na sila balon.
Naana sir.
Kita ka na magbalon, nay?
Tagaan ako na.
Hmm, so kompleto na sila sa mga gamit.
Oh, ang ako dyan gi palitan sir pero kuwang-kuwang pa man sir.
Ha? Ah, nana sila. Halos kompleto na, nay. Magdala sila kining kahoy.
Hindi sa kahoy sir.
Hmm, ano magdala mo kahoy sa Nel?
Nagluto.
Magluto mo karon? Hmm. Pila imong balon?
Ay, ang bawon sir, iyang gihipos ing sa gatos gi. <laughs>
Pila? Pila? Nahiya si Chanel.
Pila yung ako nagbawon ron? Pila gibawon nimo ron? Wala ka magbawon? Iyang giarkan siya yang
Ah, niligpit niya ang kanyang baon.
kay nako no siya paliton amo to siya.
Hmm, nilagay niya sa piggy bank. Ikaw, Inday, kisa to'y pangalan nimo? Ha? Angeli? Hmm, na kay balon? Hmm, tigayon sila balon na ha? Hmm, kisa pa lain estudyante diha. Nag-anda man ka? Asa ka trabaho? Hmm, kapilin na sa trabaho nimo. Kuya. Ah, construction. Hmm, nagbaon ka?
Nano.
Unsa imong sudan? Ya.
Na buwad.
Tuyo. <laughs> Hmm.
Ayame. Buwa din na.
Hmm. Si Yami. Yami, wa pa ka nang trabaho?
Ngita pa man ko niya. Muuban unta ko kanang kuan, mangita unta ko didto sa Bogo niya. Wala ko <laughs> makita kay kuan, karon pa mang August ko mag-eighteen, di pa pud pwede.
Hmm. Oh, pang-apply og mall. Unya, mare to si Bro Rene, nato sa ihatag sa imuha para pang lukat og requirements. Asa man uban ani nay?
Toto sa ubos sir ay. Kuan po to, ate po to agi dito.
Hmm. Gaan ta magbalon be? Gaan ta magbalon? Wa mo ko'y laing sinsiyo. O, bahina ninyo, ha? singkwenta ra na ha. Bahina ninyong tulo. Maglakaw ra ba mo? Maduol ra man yung eskwelahan, no? Hmm.
Tagayan po to silang tagsing.
Hmm. Sige ha. singkwenta na.
Bahin-bahin lang karon.
Uh, bahinan ninyo ha. Uh, ugma na na mo'y balon kay na may nakakita po sa ato ang video nay nga nagpaabot sa siya nay.
Salamat intawon.
Hmm.
Salamat intawon.
Si, si kuano si kuya oh. Nindot kay sudan ni kuya ba humot kayong tu tuyo. No, putkot nga kining tuyo.
Buwad sila. Nabukugon po kayong buwaran.
<laughs> Trabaho rin ka construction kuya. Pila po imong adlaw to kuya?
Oh, sa abrato kay sila three fifty ra gyud.
three fifty? Oh, niya perminti pa na kuya?
Nan laob-laob pod lagi.
Ah, minsan wala. Minsan rin mayroon. Hmm.
Mag-urom ta, di man ta ka kwarta.
Tulo ra po na sila kaadlaw ro ika Sabado sir.
Ha?
Tulo ra kaadlaw.
Ah, tulo ra ka adlaw. May na lang yun no kay na may trabaho bisag dili permanente.
Oo. Tulo kaadlaw niya. Mar po na ini ka Lunes po wala na po.
Hmm. Nay kanang mao ra gyud na imong kuan no kanang manguha ra kanang basura.
Mga og basura sir og naay obra sir no kay amang obra ko.
Mangobra sa kanay. Mm.
Wa pa man gyud obra sir ay kay uwan-uwan.
Wala pa obra sa asinda no kay sige magulan. Hmm. Apa ba may bugas nay?
Wa man gini bugas.
Ha?
<laughs> Wala mi ang among ang akong usa ka sako bugas man akong gipalit sir kanang inana.
Ah.
Bugas gyud niya.
Importante gano.
Nahurot gyud sir ang usa ka sako bugas.
Hmm.
Sudan may basta nali bugas.
Hmm.
Na may mautan-utan.
Hmm, bahala ko sudan kuya no, basta nalay bugas.
Oy, ang bugas di importante.
Di ba delikado inyong sungagan diha? Masunog mo?
<laughs> Kanang ma
Naa mo sa sahog?
Gihap, gihapinan hinon nagkuan.
kuan na sir init kay di ari mi silong.
Aram diha.
Kanang mag-uwan kay basa man kayo.
Hmm.
Ah, nagbutang ko din kana ah.
Bitaw pod kay murag delikado pod og naay mga bata ba nga magdungag.
Ako ako ra gyud sir oy.
Hmm?
Ako.
Siya mi oh, ka-smile.
Kini sa ayami may akong palungagon og malakaw ko. Ah, kana maom na siya kay di siya kamag mga <laughs> sono.
Hmm. Hmm. Eh, ikaw Yami, samtang wala pa ka nakatrabaho unsa pa nimong gibuhat diri sa inyo ah?
Tabang-tabang ko ka lola.
Hmm.
Kung maguna siya mauban pud ko niya. Kung kuan panagsa kay ibilin ko sa bata kay atong gamay siya niya. Ari ra ko sa bahay mag-andam siya nako.
Hmm. Hmm.
Mangobra biya to sir.
Hmm.
Kuyog to sa ako. Na karon kay wa may obra.
Hmm.
Amo na ang
Unsa man ni nay mga yero, mga kuan?
mm.
Hmm, nasa bagol nay? Okay.
Tag singko ang kilo, di man na lang po.
Hmm.
Makakilo na po kilo, singkwenta po.
Hmm. Ya nay naa day nagpaabot nay uh, gikan sa G T M Niagara Falls, Canada. Sa G T M Niagara Falls, Canada, nagpaabot po siya ng four thousand nay. Ito nay, dawata nay. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand. Yan, ah, galing yan sa G T M Niagara Falls, Canada. Ug na siya nagpaabot na nga wala sa siya nagpaila, anonymous. three thousand seven hundred duha na. one thousand, two thousand, uh, three thousand. Ito nay, uh, seven hundred. Hapa nay, hapa usab nay. Gikan na sa anonymous nay kanang three thousand seven hundred. <clears throat> Hinaot pod nay nga makatabang po na sa imong mga apo. Sakto nay?
Seven hundred yun, sir.
Hmm. So pila tanan imong kwarta nay? <clears throat>
One, seven, seven thousand seven hundred.
Hmm.
Salamat in taon, sir, og sa nag-sponsor in taon aning pagtabang sa among kalisod. Salamat in taon ninyo, ma'am. Sir, kay ako makubugod kaila sa inyo. Ka Sir Tata ra in taon mo nag nakaila sa inyo, kami kami iya pong gitabangan kay sara ginamong kalisura. Nakita man gid niya ang among kalisod. Mao na nga nagpasalamat po mi sa ka Sir Tata og ingon man sa inyo, ma'am, labaw gyud sa inyo kay kamo mo'y nagpadas amo og magpasalamat ug wa pa po si Sir Tata dili po mi maabot diya sa inyo nga makatabang po mo sa among kapobre.
Hmm. <clears throat>
Salamat in taon, ma'am, ninyo, ma'am, sir.
Mm.
Nga sa among kapobre, sir, nakatabang gyud mo kaayo. Sara gyud among kalisura, tanan-tanan gyud trabaho amo gyud gisudlan aron lang mi mabuhi og nga akong mga apo. Mapangita na mo, ma'am, mga bagol bisag unsa na lang, ma'am, amo pangitaon aron lang mi makabuhi mabuhi. Ug daghan intawon salamat ani ninyo nga nakatabang gyud mo sa among kalisod kaayo. Labi na gyud nga ang mga bata nag-eskwela, mga gagmay pa sila, di pa po sila maka tabang kuan pa gyud sila, mapaeskwelahonon pa gyud sila aron pud sila maka makakuan pud sila nga madagko sila nga naa pud sila mahimong trabaho unya.
Mm. Kami nay wa sad mi kaila na mo mga sponsor. Mga igor sila na, tanaw sa video nya. Naluoy sa inyo ha, gipadala po nila sa mua, amo sang gihatod sa inyo ha. <laughs> Mm.
Salamat intawon, sir, kay ikaw man gyud mo.
Mm.
Ikaw gyud mo silbi mao'y nag kuan nga makatabang nga matabangan gyud mi sa mga dato, sir.
Mm. Mm, nay kanang ipalit niyo siguro bugas na ha.
Palit gyud ko bugas, sir.
Daghan-daghan ang bugas nay.
Ay palit na ro kay Biyernes.
Daghanon gyud nako, sir.
Pwede po duhaon ninyo sako nay, usa ka sako tunga ba nya. Ang sobra inyong pambaon sa mga bata, pangsuda no.
Mm. Mm, mao bitaw.
Importante jud kay nay nga ang imong apo nay nga makaeskwela nay.
Bitaw.
Kay mao ra gyud nay ah, paagi nay nga makahawas-hawas mo sa kalisod, no?
Mm.
Puhon og mga dagko makatrabaho na.
Mga dagko sir. Og kuan po sir, kay ako tiguang naman ko sir, dili naman gyud ingon nga matag-an ako makaabot pa ko sila pa silang pagpanarbaho.
Mm. Mm.
Sila na lang sir kay ang ilang mga ginikanan mura man og wala gyud pagkuan sa ila. Naa man gyud sila sa ako.
Mm. Sige lang nay, gwanta lang ta no. Maluoy ra gyapon ang Ginoo nay.
Agwantahon gyud nako sir kay unsa man gyud apo man gyud na nako sir.
Hmm.
Asa man nako na sila.
Mao gyud nay.
Dili pud nako ipanghatag sa mga mga kabayanan sir.
Mao gyud.
Maluoy pud ko sa ila nga magsularoy sila.
Mao gyud nay.
Gyud mag-antos gyud ko sa ila.
Sakto jud ka nay. Sige lang nay. ah. Maluoy ra gyapon ang Ginoo sa tuwa no. Mm.
Salamat intawon nimo sir og sa naghatag ning kwarta.
Mm, yan.
Makatabang nimo kaayog dako sa akong among kapobre.
Mm. Yan, ah, maraming salamat po sa G T M Niagara Falls, Canada at sa ating Anonymous. So, ah, yan po, ah, nahatid na natin. Maraming salamat talaga.
Salamat kaayo sa naghatag ato kang sa imuha. Ya kay kanang kuan na tabangan gid si Lola niya kanang ang akong mga igagaw maka kuan pud sa ilang pag-eskwela. Salamat kaayo sa kanang naghatag kay kung kanus-a na pud mi nga wala na pud mi kuan naa na po'y grasya nga moabot. Salamat kay sa inyo ha. Salamat pud sa inyo ha.
Mm. Oh, ayan may kanang manabaho man ka no? Oh, so unya, mari mi ni bro Rene. Ay lang siguro lakaw kay nasa may ipabot sa imuha. Para ilukat nimo mga requirements ha. Kay hapit mo ka mag-eighteen, di ba?
Oh, hapit na.
Oh, makatrabaho na kag mall. Ang mga mall ba? Kanang pong dili pud kaayo bugat nga trabaho, ha? Kay nami hatag sa iya nay para lukat pag requirements nay sa iya.
Salamat kaayo nga na <clears throat> naigrasya ni abot intawon sa naghatag na na wa gyud ko laing ika kuan gyud nga nangayo lagi kog dakong salamat nga ang among kalisod intawon natabangan hasta ang akong mga apo makakaon, hasta pod ikaw magpasalamat pud ko nga naay niabot tungod ra sa imuha.
Hmm. Mm. Oy, sapayan kuya. Magampo lang ta perminti sa Ginoo no.
Di gyud mo di gyud dagway moabot og wa po ka.
Mm.
Wa gyud laing nakapaabot ninang kwartaha gikan sa gawas, ikaw ra pod.
Mao gyud kuya. Una kuya, magpasalamat sa Ginoo, ikaduha sa atong sponsor.
Salamat.
Kay kami sad vlogger, tulay ra sad mi. Nay.
Salamat sir ha. Daghan intawon salamat sir og sa naghatag ning kwarta nga makatabang sa among kalisod.
Para gyud. Oh. Mm. Sige, sige na, ikaw na bahala na nay ha.
Salamat kaayo.
Ang kwarta nimo nay seven thousand, seven thousand seven hundred no.
Sige.
Oh, gikan ni gikan sa G T M Niagara Falls, Canada o sa atong Anonymous, mga buutan jud kay sila nay no.
Ug ani ta dinhi sir kay dili basta-basta ganing moguwa ning kwarta bisag imo tong pantantuhan. Eh, kay makakita nga wa kay balahibo nga i, i makaingon sila makailis.
Mm. Mm.
Pero dito sa ila nayon-nayon na napaghatag ani sa among kalisod sir.
Mm. Mao gyud nay no.
Mao gyud ni sir.
<laughs>
Salamat gyud kaayo. Igo lang gyud mi pag-ingon nga daghan gyud kaayo salamat nga naluwas gyud mi karong mga Si manahon na nung mga buwan na moabot, talwas gimi sa kalisod kaayo.
Mm. Ayun. Bless you kay nay kay at kanang kwartahan nay og ato nang pantrabaho anay pila ra siguro na kabuan nay.
Lisod kaayo, sir. Sus, tinuod gyud na, sir.
Uy, sus, di makuha, di na makuha og di na makuha og upat ka buwan.
Tinuod gyud na dili basta-basta.
Dili makuha og upat ka buwan og trabaho na to nay.
Trabaho.
Og ato ang mamasura ta nay di gyud makuha nay.
Dili, sir. Ang basura pila halin kanang mga sayin, sir, di gini na ko panggara.
Hmm.
Pila ra kilo na na niya. Lukduon pa lang ato sa doon sa lambusan, sir.
Mao gyud nay no.
Mm.
Hmm, so grasya jud kay nay no.
Kani ka buwan, sir, sa usa ka buwan, sir, may naka kung inani pangitaon may kag maka tigom tag usa ka libo.
Mao gyud nay lisod jud kay ang pagpangita og kwarta nay.
Hmm? Lisod, lisod gid.
Sige nay, kanang di ra ko magdugay nay ha, kay naa pa sa ko ito nay.
Sige, sir, ha, salamat ani, sir, ha.
Ah.
Og sa nag-sponsor ani nga naghatag aning kwarta, daghan intaw kay salamat ninyo.
Hmm, bye-bye na sa inyo. Hmm. Sige nay. Uh, hantod sa sunod na tong panagkita pod ha, pohon.
Sige, sir. Sige, sir.
Ampo lang ta. Sige, bye-bye. Yan uh, mga kabro. Uh, hatid na po natin ang ayuda po para sa maglola. Maraming salamat talaga sa ating sponsor, sa G T M Niagara Falls, Canada, at sa Anonymous sponsor. Maraming salamat po talaga. Uh, malaking bagay po para sa maglola. Dahil wala po silang ibang uh, pagkakitaan kundi ang pangongolekta lang ng basura. So yan ang sabi ni nanay. So ilang buwan daw nila uh, hanapin yun. Yan, uh, hanggang dito lang po ating video. Maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo sa ating mga upload.